Po mga balitang pambansa, abay pinalabas po sa Kamara ang mga torture video ng mga pinagtraba, ng mga pinagtrabaho sa mga sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga kamakailan po lamang. Sa isang video, umiiyak ang isang lalaki habang walang habas na pinaghahampas matapos pong subukang tumakas mula sa Lucky South ninety-nine POGO Hub. Isang babae po naman ang tinadyakan at pinagsasampal dahil sa napagbintangang nagsusumbong sa mga otoridad. Humarap din po sa hearing ng House Committee on Public Order and Safety at maging Games and Amusement ang ilan sa mga nakaranas ng torture sa mga POGO Hub. Bugbog sarado raw sila tuwing pumapalag sa utos ng mga opisyal ng POGO. Sa parehong pagdinig, sinabi po ng PAGCOR na mahigit na apat na raan ang mga lisensyang kanilang kinansila sa buong bansa na may mga POGO Hub. Pero maaaring nag-ooperate pa rin daw ang ilan sa mga ito hanggang ngayon.
Nagmamatigas ang China na sa kanilang Escoda Shoal kaya naroon pa rin ang kanilang monster ship. Ayon sa Philippine Coast Guard, na sakay ng B R P Teresa Magbanua, natatanaw nila ang China Coast Guard Vessel five nine zero one. Dalawang linggo na raw nandoon ang monster ship mula nang mamataan noong July three. Iginiit daw ng China Coast Guard na bahagi ng kanilang soberanya ang Escoda Shoal kahit sobrang layo po niyan sa China. Pasok nga ang Escoda Shoal sa Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas dahil nasa seventy-one nautical miles o mahigit one hundred thirty kilometers ang layo nito sa Palawan.
Hindi po daw nagbibiro si Vice President Sara Duterte nang sabihin niyang siya ang designated survivor sa SONA ni Pangulong Marcos sa Lunes. Yan po sinabi ni V P Sara sa kanya pong huling pagdalo sa Brigada Eskwela kick-off bago po magkaroon ng turnover sa posisyon bilang Education Secretary kay Senator Sonny Angara. Giit pa ni V P Sara, hindi rin siya nagbabanta. Walang sinabi ang bise kung saan siya pupunta o ang kanyang, anong kanyang gagawin kaya't hindi siya makakapunta sa SONA sa Lunes. Ito'y kinwestiyon o ngayon po'y kine-question ang bise kung bakit nga daw tila kailangan daw niyang sa ngayon po'y mas na, nakatuon daw ang atensyon ni V P Sara sa mga iiwan niyang trabaho sa DepEd.
Kukwestiyonin ng ilang grupo sa Korte Suprema ang halos ninety billion pesos na unused funds o hindi nagamit na pondo ng PhilHealth. Ang pondong yan pinasasauli sa Bureau of the Treasury o Bureau of Treasury sa bisa nga ng isang memorandum circular ng Department of Finance para magamit umano sa unprogrammed appropriations. Pero ayon kay Health Reform Advocate Doctor Tony Leachon, labag ito sa Universal Healthcare Law. Bakit hindi na lamang daw ginamit ang sobrang pondo para mapalawak ang ibinibigay na benepisyo ng PhilHealth o pababain ang kontribusyong binabayaran ng mga miyembro? Plano ng kanilang grupo at ng Philippine Medical Association na kwestiyonin sa Korte Suprema ang legalidad ng pagsasauli ng pondo sa National Treasury.
Ang giit ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya, aprobado ng kanilang Board of Directors ang pagsasauli ng pondo na alinsunod daw sa General Appropriations Act of twenty twenty-four. Tiniyak din ng PhilHealth na hindi nito maaapektuhan ang kanilang operasyon at mga benepisyo.
Ang mainam po dito yung grupo po nila Professor Cielo Magno. Ano ho, ang uh, binabanggit na kapanayam siya ng ilang pong mga kasama natin sa Cignal T V at uh, binabanggit nga po ang paghahanda na nila ng kanilang grupo ni Professor Cielo Magno na maghain ng petisyon sa kataas-taasang hukuman para kwestiyonin ang naging desisyon na ito ng PhilHealth. Sa lagay po naman ng panahon, magiging maulan pa rin ang ilang bahagi po ng bansa ngayong araw. Huling namataan ang binabantayang low pressure area sa Catbalogan sa Samar. Ito'y magdudulot ng maulap na kalangitan na meron pa rin pong mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng Kabisayaan, Bicol Region, Caraga Region, Marinduque at Romblon. Buntot naman po ng L P A ang siyang magpapaulan sa Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Bulacan at maging sa Laguna, Rizal at Quezon. Habang magkakaroon po naman ng uh, epekto ng habagat sa Metro Manila, Bataan, Zamboanga Peninsula, maging sa B A R M M, Northern Mindanao at nalalabing bahagi po ng Calabarzon at Mimaropa Region.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.